So ayun guys, sa mga gusto palang pumunta sa Diversion Road, ito lang po yung sundan nyo kung galing kayo ang Ibajay o Nabas. Ito lang. Ito lang yung sundan nyo. Ayan. Papasok kayo rito. And then left side. Left side po. Huwag nyong sundin yung right side, okay? Kasi pupunta yun dun sa airport. Private road yun. So ito lang po sundan nyo guys. Yan. One way lang po yan. So dadaan tayo dun sa diversion road, which is marami ngayong nagtitinda doon. At marami din pumupunta. Nagtitrending siya sa ano, sa Facebook. Yan, madaanan nyo yung bahay na yan. One way lang yan guys. Sundan nyo lang to. Yung kalsada. Doon sana tayo dadaan sa kabila. Kasi susunduin natin si Michelle. Dito na lang tayo dadaan para madaanan natin yung uh, diversion road na maraming pumupunta at maraming pagkain. Ayan. Bagong tambayan ng mga Malaynon. Marami ditong pumupunta guys. Marami din ditong nagja-jogging. Yan. Malawak kasi yung kalsada. Tapos, meron pa siyang sunset view. O, di ba? Tapos, ocean view. Yun. Pabalik na lang tayo guys dun sa ano, sa kabila. Kasi pupuntahan natin si, susunduin natin si Michelle. Susunduin natin ang ating asawa. Ayan. So yan guys, one way lang yan. Hindi kayo mahihirapan dyan. Sundan nyo lang to. Alam nyo ng mga ninja moves dyan. Sa mga dating hindi ko kumpleto yung papel ko, dito rin ako dumadaan guys. No? Kailangan nating umiwas sa checkpoint kasi nga mahuhuli tayo. O ngayon, kumpleto na tayo. Wala nang problema. Walang takot sa kalsada yan. Kasi kumpleto. Legal tayong gumamit ng kalsada guys. You know. Yan. Ito lang yan. Sundan nyo lang. So malapit na tayo. Yun, shout out sa mga taga dito guys. Diversion road to lalabas ka ng uh, Sambiray kung hindi ako nagkakamali. Malapit sa Caticlan Airport. Ayan o. Tingnan nyo, four lanes yan. Oh, yan.
Maraming tao yan ngayon sigurado kasi maganda yung panahon. Titingnan natin para may pakita ko din sa inyo, baka gusto nyong uh, bumisita rito. Hindi kayo magugutom. Yan oh. Tingnan mo yung sunset. Oh, nasisilayan mo na yung sunset, di ba? Oh, yan na. Maraming nakaparking four wheels. Uh, nagasuporta sa mga small uh, business natin. Yan guys. Ito lang. Pwede na kayong tumambay dito. Yan oh. Uh, tinda, kape, barbecue. Yun. Oh, di ba? Ihaw-ihaw. Pwede kang umupo dyan. Hmm. Sana all. Oh, kita mo, maraming tumatambay. Oh, maraming bumili. Maganda din yung view doon, guys. Makikita mo yung airport doon. Tapos ito, dagat and then sunset. O, di ba? Tapos ipaparking mo lang yung motor dyan sa gilid while you are try their foods and drinks. Enjoy! Yan, dito lang kayo tatagos guys. Yan. Pag pipiliin nyo yung right side, pupunta kayong Caticlan. Pag pipiliin nyo yung left side na kalsada, pupunta kayo ng uh, bayan ng Malay. Yun. So, dito tayo sa Caticlan. Kasi susunduin natin si Madam. Oh. Next nito guys, ito yung makikita nyo. O, yan oh, pupunta yan doon. Yan, airport. Hmm, ang bango naman nun. Astig ng uh, perfume niya. Yan, yung bubungad sa inyo, papuntang Caticlan, oh. Oh, yan. Maganda dun. So, maybe uh, someday pag may oras tayo, tatambay din tayo doon. Titikim tayo ng mga ihaw-ihaw nila at kape. Oh, di ba? Yan. Oh. So, sana mauna tayong makarating kay Madam. Kasi nga, galing pa tayong Ibajay. Ah, di ba? Yan lang guys, ipapakita, pinakita ko lang sa inyo yung diversion road kung saan nagtrending sa Facebook na maraming nagtitinda at pumupunta doon para kumain to support yung uh, mga small business owners natin. Di ba? Ganun naman tayo mga Pinoy. Dapat nating suportahan ang sarili nating atin para umunlad. Alright. Okay guys, peace out.